Mag-sleep over sa mi dinhi sa MSU-IIT Bahay Alumni. As you can see, grabe ka clean, very social kaayo ang ilahang bahay alumni. Thanks to my friend, ang ilahang Vice Chancellor for International Affairs, si Dr. Joey Genevieve Martinez, for accommodating us dinhi sa ilahang campus. Grabe ka nindot kaayo diay ang MSU-IIT. Sayang no, kay karon pa gyud ko nakaanhi. By the way, gikan diay mi nag-dinner ani. So pasulod na mi sa ilahang campus again og gi-inform namo ang ilang guard nga naka-check-in mi sa ilang hostel. Tuod man, actually first time diay tuod namo diri no sa MSU-IIT. Ngano man ni uy nga karon pa man pud mi nakalaag dinhi? Kagwapa man gyud diay kaayo sa ilahang campus. Nako, guys, kung wala pa mo nakaanhi og MSU-IIT, I would suggest anhi gyud mo dinhi kay gwapa kaayo ang ilang campus. As in social kay ilang mga gamit, ilang mga buildings, dili basta-basta. Ug tuod man kay since first time man namo diri sa campus nila, nasaag mi. <laughs> As in, tinuod, naglibog mi ko nga asa man dinhi? Lahi man diay ni nga kalye ang amo ang nasudlan kay daghan sila og kalye. Oo, labi na kung first time pa nimo unya gabii pag yun mi nakaabot. So, niatras mi sa amo ang ko ano sa amo ang giagian. Dayon may gani kay naa man pud sila mga security guards nga among napangutan-an, mao na nga nakatultol ra gyud mi kung asa mi dapat mosulod sa ilahang campus. Bitaw, i-tour ta mo ugma, yes, sa ilahang campus kay para mas klaro gyud kung asa gyud ta or kung unsa ang ilang mga buildings. Unsa kanindot ang ilang mga buildings. Ako nang ipakita sa inyo sa ato ang video. Og naka-proceed na gyud mi finally. Nakatultol na mi kung asa gyud mi dapat mo adto, di ba? O tanaw ilang mga buildings. Nice kaayo. Gikan man gud na sila na graduation ceremony, so naa pay mga banting sa mga kilid-kilid. Grabe ang ilang preparations pod kay si Kara David baya pod, dili basta-basta ang ilahang speaker no, guest speaker. Ug tuod man nakaagi na mi sa ilang Social Sciences, College of Arts, sa to College of Arts and Sciences or and Social Sciences. So, tuara ni balik mi sa among agi kay nilahos mi diha. Paingon na dayon mi sa ilahang bahay alumni. And lingaw kaayo si baby, o di ba nakamata na gikan na mo na gipakaon, wala kaayo ni siya nagbali-bali og kaon kay perting naghana along the way, nagsige ra mi og kaon. Di ba murag kani nga biyahe Mo ginihinungdan nga kuan manambok ta. <laughs> Yes, oh, going na gyud mi ana sa kuan, ilahang bahay alumni. Asa man gyud, medyo ngit-ngit gyud ang dala, no, kay kuan naman gyud ni alas 11 na sa gabi eh. Ayun, tuara ilahang katubitang naa silang center na ay MSU-IIT nga nakabutang nga dako kaayo. Magpa-picture ta dinha ugma. Ayan, di ba hayag kaayo ang ilang mga buildings. Naa na mi sa ilahang bahay alumni, di ba? Pretty kaayo ang lightings. At na. Huy, grabe. Di ba talagsa ra na ingon ana nga mga naay kanibitang mga state universities nga bongga kaayo og mga hostel. Ang MSU-IIT usa na ana. Ug tuod man naa na mi sa sulod. Mag TikTok sa daw mi again <laughs> kay nangabot naman mi. So naa nag-prepare pa mi kung unsa among buhaton. Dili ra kaayo tantong obvious, no, nga gipangkapoy mi. <laughs> Si baby in town na damay gyud in town sa mga pa-TikTok ni mommy ug daddy. Pero sige lang kay i-document pa gyud kuno namo ang among journey good og laag-laag. So kani ato na ning i-career ang pag-TikTok. Nagsabot-sabot pa mi kung unsa gyud ang among buhaton. Pero amo ning i-post ang amo ang katong kuana kanang naka-series or sunod-sunod na nga mga videos ani sa different places nga among giadtuan. For now, i-enjoy lang sa ninyo ang among practice. Bisan og lami na gyud kayo iligid sa katre kay grabe na gyud kakapoy. Taas-taas ba gyud pud ang biyahe, no, from Bukidnon to MSU-IIT. Ito kas kay lagi hinay ra man ang among dalan. So it took us mga siguro 6 hours nga biyahe. Ayan, ug si Daddy nigawasa kay nagkuha pa og mga gamit nga naa pa sa sakyanan. Dili pa gyud kaayo namo makita ang around the campus ana kay gabii na kaayo, pero yeah, musulod ta again. One year pa po daw ni ang ilang hostel. Pero tan-awa, guys, simple pero elegante, no? Sus, grabe ka power ang ilahang kuan ani kanang management kay nakapatukod gyud sila ingon ani ka sosyal nga kuan, no, bahay alumni. Taas kaayo ang ilahang chandelier. O, ya musaka din mi diha sa hagdanan. Okay, ako sang video si Dad kay nagkuha pa sa high chair ni baby. Gikapoy na intawon ni siya. Sige lang, Dad, laban lang kita ani, Dad. Sige, so dungan ta og saka sa hagdanan. Let's go. Di ba? <laughs> Ako pang givideohan kay na-amaze kay ko sa ilang taas kay nga chandelier. Sige, so adto na ta. Saka na ta sa ilahang sa among room. <laughs> Adto na ta sa among room. Okay. Tadaan! Diba? Hala oy, gwapa gyud kay ilahang kuan ay.
O, di ba? Nihapit gyud si Dad kay na-amaze kaayo mi sa ilang taas kaayo nga chandelier. Oh, nya na glass pa gyud ang palibot ana sa all over gyud sa ilahang kuan, ilang hostel. Ayan, daghan kay rooms. So mo proceed na ta sa among room. Going na si Dad, nagbitbit sa high chair. Oh, actually kung inyo haning kaning isig kakilid ani na ay mga rooms, pero naa poy room ana sa mura siya kananan. Dili ko kabalo kung canteen siya, pero naa siya social kay nga space nga pwede dito mag-coffee, something like that. Di lang ko kabalo kung pwede ba ang visitor. So naa na mi sa among room. Yes, hi. Finally makatulog na gyud mi gikan sa taas-taas kay nga biyahe. So, nanay mga nakahanger, naa si baby o si Tita Jela, nagbantay kang baby. Isulod ta mo sa CR. Dako kay ilang CR, guys. As in, oh, tanawa. Di basta-basta. Ay, kaluoy sa akong baby. Tired na intawon kaayo na. Pero guys, yes, mag-sleep sa mi. Mubalik mi ugma, okay? Good night, everyone!